Meron palang ano dito, no, nung parang sinasapian at dito nilagay, mga tol. Oh. Dito pala siya, oh. Hindi natin makikita sa camera, no? Kasi hindi ka pala ang cellphone ko. Ito pala, oh. Ito siya, oh. Hala, hala. Bakit dito ka nakatira? Ha? Ha? Uy, basta huwag ka lumabas dito. Huwag ka lumabas. Ay! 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 Tatang! Tol, no? Ha? Mayroon palang ano dito, no, nung parang sinasapian at dito nilagay, mga tol. Ha? Oh. Dito pala siya, oh. Hindi natin makikita sa camera, no? Kasi di ka pala tagak ang cellphone ko. La. Uy, wag kang, dito lang kami. Ito pala, oh. Ito siya, oh. La. La, la. La. Daan natin dito, no? Daanin natin dito, no? Kasi mga lumang bahay na kasi dito. Mga lumang bahay na to. Dito, oh. Baka may isa pa dito ba? Dah, putang ina. Dah. Bukas pala dito, oh. Lah. Lah. Sino kang nabukas ba eh? Saan natin? Lah, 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 lah. Kailangan natin ito, mga tol, no? Ay, tol. Bago natin to, ano, bago natin nalalaman, no? Ganito pala. At pinapunta pala kami dito ng may-ari. Kasi nakakatakot ka. La. Oh. Bye. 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 Ano pangalan mo?
Edmond.
Ano?
Ako si Edmond.
Edmond?
Sinasabihan ako.
Ano kami, bay? Gusto mo bang magpagamot?
Pasok ka dito.
Ha?
Papatayin kita.
La, tumatago pala siya dito, oh. La. Gumulbay, lumalabas ang kamay, oh. Oh. La. Kaya nga. Ito pala siya, oh. La. Kailangan natin ano, no?
Lumang mga bahay kasi to. No? Lala. La. Shh, bye. Nandito kami, bay, na. Ano pangalan mo? Edmond? Shh. Hoy. Ano pangalan mo, Edmond? Hala, umiiyak siya, bay. Kailangan ko pagsabihan talaga si Bugard, no? Yung kapatid ko na sama kami dito dahil isa din yung kapatid ko nakakatulong. Ha?
Kilala ko si Bugard.
Kilala niya si Bugard daw. Bakit dito ka nakatira?
Sumasanib ako.
Ha? Ha?
Sumasanib ako.
Uy, basta huwag ka lumabas dahil ha? Huwag ka lumabas! Ay! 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 Tabang! Ah! Tol!
Sumasanib ako.
Kailangan natin i-off muna, no? Ano kaya porma nito?
Saan si Bugard?
La! La, oh! Dito siya, oh!
Saniban ko siya ulit.
La! Tol, tol, tol! Kailangan natin i-lock dito, tol, oh!
Rito.
Kailangan natin i-lock, tol. Ah!
Saan si Bugard?
La! Ha? La! Eh! Nandito kami para gamutin ka! La, la, iba-iba yung tingog na, oh! La! La! La, la!
Tulungan mo.
La! Marunong pala ito lumabas ng... Ano ba to?
Kinulong mo ako.
La! Parang demonyo! La! Tol! Tao ka rin.
Saan si Bugard?
Nandun, bakit? Bakit kilala mo siya? Kilala mo ba rin ba ako?
Kilala kita. Ikaw susi nito.
La! La, bakit niya nalaman? Ito pala yung mga nila ito. At dito siya nakasisira dito, oh. May CR dito. Oh, lumang-luma kasi ito dito. La! Ano kaya dito, no?
Ba't nandito ka?
Lala, kailangan natin lalayo dun. Kasi yung may-ari, oh. Ano, palabasin na tayo. Lala, lala. La. La. Tol, dito kami, tol. La.
Putang ina ka.
La. Dito kami. Para gamutin ka. La. La. La, la. Uy, ikaw ba yan? Ikaw ba yan? La, la. La. Kailangan natin kausapin yung may-ari, no, dito, no? Kasi hindi rin nila alam nga nandito pala yung ano, no? Dito pala yung
Ba't nandito ka?
Na. Kilala niya ako.
Sabi?
Kilala niya ako.
Nakulong ako dito.
Lah. Di ko alam. Ngayon lang ako nakapunta rito. Kaya, sino ba? Demonyo ka ba o ano?
Demonyo ako. Hindi mo bakit?
Bakit ka pumasok sa katawan na yan?
Nung sumanib ako kay Bugard.
Ha?
Ako yun! Ang sumanib kay Bugard!
Dito na bumaba na pala sa dito, oh.
Meron ako sinasaniban.
Ha? Kaya, na, ano pangalan mo la? Ano pangalan mo? Edmond.
Ako si Edmond.
Kaya Edmond, babalikan ka namin dito, ha? Ha? La, ako ang bahala. Papuntahin ko si Utol dito, si Bugard. Ha? Ha? Sige, sige. La. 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 Mga tol, oh. Nandito pala siya sa ano ko to. Mga ano na dito. La. Sinasapian to. La. Kailangan natin, kailangan talaga natin, no, gamutin, no. Dahil tao, ibang tao to. La. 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 Bakit ka dito nakatira? La. Tara, tara, tara. Tara, tara.